What's up mga gawa? This is Ian's Work. Welcome, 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 welcome to my YouTube channel mga gawa. So andito na naman tayo. Meron ako naman ipapakita sa inyo na ito ay step ng ating hagdanan. Ito mga gawa, ipakita ko sa inyo. Yung ating step, yan ay sabi ko nga nung una kong vlog, binil yan. Binil to na, uri ng binil na four yung lapad. Yan, four yung lapad, uh, four ba ito, sais. Tapos mahaba yan, nasa ninety o is, uh, nasa ninety centimeter yan o one meter, basta ganun mga gawa. So dahil yan ay dark, mahogany ito mga gawa, mahogany. So ang ipintor natin dito nung una, puti yan. At minasilya ko ng ano, ng ng uh, stick weld tsaka simento, yung pagitan na to. Tapos ito naman, ang minasilya ko naman dito ay ang epoxy E and B. So dahil yan ay, sabi ko kanina, yan ay uh, mahogany. So ang ipintura natin dito sa ating siding, sa ating maputi na ano, pinuti ko muna, minasilyan ko muna ay mahogany rin na Permacoat flat latex, uh, chocolate brown. Chocolate brown siya mga gawa, hindi pala mahogany. So chocolate brown na latex, na Permacoat latex. So cherno naman siya magagawa yan. Cherno siya, di ba? Kasi pag puti ito, ang ating siding, sabi ko kanina, kung ipuputi ito, dumihin yan kasi pag step, pag aapakan, madudumihan yung puti. So may baseboard na rin tayo pataas yan. So medyo elegante na tingnan mga gawa. Pagdating dito sa ating minasilya, dito sa ating ito ito, sa epoxy A and B, medyo ano yan mga gawa, medyo kulay pula. So medyo malayo siya, andito siya, oh, ito. Ito di ba mga kagawa, oh. So kukulayan natin siya. Yan. At saka bago kayo mag ano mga gawa, ibabarnis natin ito mga gawa. So bago kayo mag-apply, pwede ito applyan ng sanding sealer itong ating goma ito mga gawa. Ori nga ito ng binil, sabi ko kanina, hindi ito planks. O yung planks naman pwede barnisan nyo. So walang issue yan kung babarnisan nyo. Uh, sanding sealer lang. Sapat na. Hardiflex ito mga gawa ha. Hardiflex. So yun mga gawa, gaganon lang. Oh. Kasi pag binarnisan yan, kulay pula, pangit tingnan. Hindi ma-appreciate ng ating nagpapagawa sa atin. So, ang pintura kasi ang nagbibihis ng bahay, yung nagpapaganda ng bahay, varnish, lalo na kung may varnish. Mga kagawa, ito nang gagamitin natin. Ito mga kagawa. Gawa ni Boysen ulit, sanding sealer, uh, lacquer sanding sealer. Boysen one two five four. Yan, mga kagawa, yan ang kanyang number. So, ito na yung ating pagbarnisin na ano, itong ating uh, kauri ng ating binil. Sabi ko sa inyo, hindi yan kukulo. At saka itong ating niretouch, iipitin natin itong ating, ito, ito, yung brown na retouch. Yan.
Sabi ko kanina, yan ay uh, guma, so hindi yan kukulubot. Dahil lacquer type to. Yan, lacquer type yan mga gawa. Lacquer yan. Basa nyo ba? Oh? So wala magiging issue yan. Pwede natin itapot yan ng top coat na gawa ni Hudson. Yan. Parang kahoy lang siya, di ba? So elegant, elegant na siya tingnan. So pagdating dito, ang gagamitin natin hindi emulsion. Kasi pwede magpunas dito yung ating kliyente pag dito na sila mamumuti yan pag emulsion. Ang gagamitin natin dyan yung gawa ni ano, yung Valspar siya. Ah, pakita ko lang yung ginamit ko doon sa una kong vlog doon sa aking tubular na varnish. Yan ang gagamitin natin dyan. Ito, kahit hindi na yan kasi cherno yan papunta roon sa ating, ating baseboard, sa ating alaga na isa tulog. Yan. So ito lang ating babarnisan. Para kung may kung mayroon man maapakan o madudumihan na ano, yung bababa yung ating kliyente pag dito na sila tumira, pag operation ng ating hagdanan. So madali punasan lang pag may nakatapot ito ng ating gagamitin dito. Okay mga kagawa. So goods na yan. Medyo magandang tingnan. Hindi naman madilim tingnan mga kagawa. Yan ay latex yan mga gawa ha. Latex yan kanina yung pinakita ko kanina sa inyo. Itong ating chocolate brown na rinitouch. Latex lang yan. Kasi kung di iipitin yan, pwede yan mabura sa kakaapak. So isasabihin na natin dito sa ating pag-ipit sa ating na ating step sanding sealer. Okay mga kagawa. Although pwede naman ito gamitin dito, dito sa ating siding. Kasi walang issue yan, walang magiging issue yan. Pwede naman yan mga gawa. O, diba? Yan. Dahil sabi ko kanina, latex lang yan. Hindi yan, hindi yan maluluto, hindi yan magkakaroon ng chemical reaction. Kasi latex nga lang. O, di ba makintab na siya? O.
O, diba? Ito ay, sabi ko nga, ito ay Hardiflex. Pinunta natin ng puti. Yan. Kung yan ay ano, ganun kakapal, kung yan ay wood stain, pwede yan ma, ano, ah, magpanot-panot. Ah, panot pala ako, yung buhok ko pala panot. Joke lang. So, pwede yan magkaroon ng, hindi naman chemical reaction kasi wood stain lang yan. So, pwede yan ba maano, ah, pag brush mo ng ganyan, pak, mayroon, mayroon siyang part na ninipis, meron naman part na kakapal. So, yun mga gawa. So, balikan natin yung ano dito, sa area na to. Yan. Sama na natin to. Yung ating kabilang ano, side. Oh, di ka na makababa dyan. Halika na, halika na. Habang ano pa, dali. Dito ka, abutin kita. Dito ka, dito ka. Dali. Ang tawag dyan, mga pangalan ng mga gawa, si Pera. Yung itim ko naman na ano dun sa aking pag-reels, si Black Mamba yun. Halika dito, halika. Halika. Halika, baba ka, dali. Halika dito, dito. Halika. Come. Come. Halika na. Di ka mababa dyan dahil babarnisan ko to. Hmm, antok pa eh. Balikan natin. Ito ay semento naman to, mga kagawa. Kung yan ay naka-Q D E, huwag yun a-applyan. Kung ang pundo nyo ay Q D E na mil, kukulubot yan. Magkakaroon ng chemical reaction ng mga kagawa. Yan, parang nakalaminate na siya.
Pantay nyo lang yung pahid para walang resulti. Yung resulti, ibig sabihin yung hindi naadaanan, hindi naadaanan ng brush. Kasi brush finish lang tayo mga kagawa. So yun mga gawa, abangan yung aking susunod na mga upload sa aking YouTube channel. So maraming salamat sa mga nagla-like at saka nag-share. Maraming salamat, utang na loob ko yan sa inyo. Sa mga nagko-comment mga gawa, mag-comment lang kayo. Ako mismo ang sasagot niyan. Ako mismo yung magpapaliwanag kung paano ang yung katanungan, tutugunan natin ng kas- tamang kasagutan mga kagawa. Huwag kayong mahihiya. Huwag kayong magmimi-, mahihiya mag-message sa akin. Ang iba kasi dyan may nagtatanong, nagmi-message sa akin, nahihiya daw sila. At saka meron din nagtatanong doon sa ano, uh, shout, shout out nga pala kay uh, Santos, uh, Aligto Santos. So uh, nagpintura kasi siya ng, sa warehouse. So nagtanong siya sa akin about the sa pintura doon sa Acris floor coating. So maraming salamat sa inyo. Uh, sa mga nagla-like, uh, utang na loob ko yan sa inyo. At saka pag manood kayo sa aking YouTube channel mga gawa, huwag nyo lang skip yung ads kasi more ads, more video na upload ko sa aking YouTube channel. So utang na loob ko yan sa inyo. Sabi ko kanina, utang na loob ko yung mga nag-share, mga na nanonood. So tapusin nyo lang yung aking bawat vlog. So sa mga baguhan mga gawa, andyan aking playlist, andyan yung aking diskarte about sa construction, mapapintura man, sa electrical o sa plumbing o sa carpentry, nandyan yan lahat mga gawa. Ako mismo ang gumagawa niyan mga gawa. So abangan nyo mga gawa aking susunod na upload sa aking channel. So maraming salamat, God bless. So maraming maraming salamat.